Yung pump nila hindi po makahigop ng tubig, kaya tutulungan po natin sila para po makahigop itong pump nila.
Tatay, kargana na.
Bali dalawang araw na po nila itong kinukulikot pero hindi pa rin makahigop.
Ay, baka napuno pa tiba.
Ano, o, tignan naman ninyo, walang problema sa tubig dahil open water yung
Awan, anda mo puno nagkuha nga tao.
Mabalin na.
panghihigupan. Oh.
Nga mabiyag nga ta nga mapuno.
Ang unang naggagawin natin ay siyempre tinanggal natin yung paglalagyan ng tubig.
Siya para sa Anda po daw.
Basta po ganitong klase ng pump ay
Agbalbalagay.
Na kita ni kay manang
kinakailangan punuhin muna
No mapuno da ita,
nabuon.
ito ng tubig sa kaandarin, saka hintayin makahigop.
di padasan na.
Ganun po ang proseso ng ganitong pump. Pinalitan na daw ito ng bagong packing, bagong bearing at saka bagong pump belt para wala nang rason, pero hindi pa rin makahigop ano. Kaya papakita ko po sa inyo at ituro ng step by step para po maintindihan nyo ng husto ano kung paano hanapin yung singaw ng mga ganito.
So, anda mapuno da ita. Yeah.
Simple lamang po ito kasi open water pa yung paghihigupan ng tubig. Ito kung minsan ang nakakapasol dito ano, oh, tignan ninyo.
Oh, mapuno ba?
Ayan, nakita naman napuno na ang tubig.
Ayan, lukatan lang, lukatan lang, lukatan.
Ayan, oh. Di pwede nang andarin.
Ato kargaan na rin. Ato kargaan na rin.
Ayan. Ang problema, bumababa ba yung tubig?
Ayo.
O sige, para po walang rason, ano? Lagyan lang ng lagyan ng tubig. At saka pag mapuno, saka isara natin ito kung mapuno, saka yan, makakahigop na yan. Kung hindi babababa ulit yung tubig.
Tatay, kargana na.
Ang problema, hindi natin pwedeng isara muna ano, dahil hindi naman natin na makikita nga mag-steady yung tubig.
Oh, mapuno ba? Ayan, lukatan lang, lukatan lang, lukatan.
Napakasimple lamang po ito ang problema dito. Hindi po kasi nila alam, kaya ituturo lang po natin sa kanila at ituturo din sa inyo. At hayaan nyo na po yung mga nagko-comment sa mga ibang comment section natin sa pagtuturo ng ganito na huwag ko na daw ituro dahil hindi nyo rin maiintindihan. Ay nako, mas marami pong nakakaintindi kaysa naman sa hindi nakakaintindi. Galawan lang yun ng mga kwan, yung mga ayaw ng tumutulong sa kapwa, yung pinipigilan nila yung mga taong tumutulong ng kanilang kapwa. Ang gusto kasi ay nagdadamutan. Yun po ay galawan ng mga masasamang nilalang. Bali ganyan, talagang hindi na yan makakahigop. Disgrasya lang kung makakahigop yan. Oh, kasi nga, hindi naman po kasi napupuno ito, bumababa yung tubig kaya hindi natutuloy yung paghigop niya. At ganito lang ang gagawin ano kapag ganitong hindi napupuno yung tubig kapag linalagyan ito. Ito. Ipakakalas po natin itong intake. Itong intake itong intake ng pump. Ayan. At meron pong rubber check valve ito sa loob. At yon ang ipapakita po natin sa kanila. At siguradong yon po ang may diferensya dito.
Nay, napigis mo eh. Nay? Ha? Pigay? Pigis mo eh.
Kaya hindi makahigop.
Tigis suman nga ko.
At ito na ang naging problema. Kitang-kita naman ninyo. O yan, napunit po yung rubber check valve dito.
Suman nga namakaluban nga nasayaat.
Ayan, o.
Kaya hindi napupuno ito ng tubig. Kung minsan napupuno, kaya lang kapag nag-vibrate na ito, bumababa
Sano nga rod?
Sukatan ko man.
ulit yung tubig. Kaya hindi natutuloy yung paghigop ng pump dito.
Napay awan buti magatang nga kastoy sa.
Ano? Hindi niya po masyadong matapalan itong intake na to, kaya bumabalik yung tubig doon sa pinaghihigupan kasi nga punit na.
Hindi. Hindi. Sukatam dito no?
Basta ito lang ang tandaanan ninyo, basta ganitong pump, kapag
Dito, sukatam dito.
Oh no.
linagyan ng tubig at hindi napupuno, ito na, automatic, ito na ang kalasin ninyo.
Tala. Dali na, pakpakarigat kayo tano.
Ito na ang problema, ito na ang check upin nyo, itong rubber check valve.
Met data na disgrasya mo mapabiyag. No, na disgrasya na lang.
Ayan, basta bumababa yung tubig, ito lang, wala nang iba.
Eh, kano pabiyag kanto manay. Ay, okay din na nakita.
Bali yan lamang po ang bibilhin nyo, tatay, ano? Saka kabit nyo lang yan, makakigop na yan. At pwede namang lagyan nyo ng foot valve dito sa intake niya dito sa mismo. Ayan, oh, dito. Ayan, oh. At pwede rin na lagyan ng silupin na ganito, saka talian lang, saka puno nito ng tubig, saka ang rin, makakahigop na. Kaya lang matrabaho. Ano, mas matrabaho kapag ganito. Tsaka mas mahal po yung foot valve na ilalagay dito kasi di 4 ito. Kaya mas maganda na lang po yung rubber na check valve ang bibilhin ni tatay o yung may-ari dito. Para okay na. Yun lang ang gagawin nila dito. Okay na to. Kung meron po kayong mga katanungan tungkol sa mga ganitong trabaho ay comment nyo lang yan sa comment section at babasahin po natin yan. At para po maintindihan ninyo, gagawan po natin ng content o kaya videos para po may pakita sa inyo.
Isok mi tatay, kargana na da. Ayaw!
Yun lamang po. Maraming salamat.